So ayun mga singko, meron ako nabili dito, eh mukhang kakaiba dahil meron ako napansin sa kanya na tignan nyo yung ulo niya mga singko. Medyo parang umiikot na yata. Mukhang meron siyang kapansanan sa ulo. Kaso yung kanyang kapansanan eh mukhang makakahawa pa yata. Dahil lang nabili natin eh mukhang may parumig sa virus. Ayan o, ayan o, makikita nyo umiikot yung kanyang ulo. Kaso hindi ko siya napansin dahil ang itsura niya, tignan nyo naman, eh napakagwapo. Poging-pogi siya. Kaso na-prank tayo mga singko dahil yung <laughs> kanyang galaw eh umiikot. Meron siyang sariling dance move mga singko. Kaya naman, ang gagawin natin ngayon eh ibabalik natin sa may-ari. Paano kaya natin gagawin yon? So kaya mga singko, bali hawak na natin yung kalapating may balele. <laughs> Ayun o, balelenggang. Kaya sana bumalik sa may-ari para dun sa mga hawa na sakit mga singko. Pag dito, ayoko rin siya ipamigay dahil nakakahiya. Baka makahawa siya doon. Ayoko rin siya ibenta, baka makahawa. Kaya gagawin natin mga singko, eh, nakaklab pa naman ito.